Sa ating nakaraang episode ng pagtuklas sa ganda ng Baler Aurora at historical place sa Baler, ay pinuntahan natin ang lighthouse ng Baler. Binisita din natin ang fishport ng Baler at mga nakakamanghang mga rock formation. Sa pangalawang pagkakataon sa pagtuklas ng ganda ng Baler, ay muli kong ibabahagi ang iba't ibang lugar na pwedeng pasyalan sa Baler. Kaya tara, samahan niyo ako tuklasin ang ganda ng Baler Aurora.
So yung guys, nasa proper na po tayo ng ano no, ng Baler. So ang hinahanap ko na lang dito yung signage. Tapos punta tayo ng Sabang. Tapos pahinga lang muna tayo. Proper ng Baler. Welcome. So itong Baler na to ay napakaano sa akin. Ang daming kainan dito ano. Ang daming kainan dito sa Baler. So Dipaculao 12 km. Casiguran, ayun Casiguran. Malapit na tayo pupunta dyan. So ulitin ko ulit, ito yung tawag doon, Museum ng Baler. May vlog na tayo dyan. May vlog na tayo dyan. Yan, Museum ng Baler. So dito tayo ulit tayo sa yan, sa Baler. Tapos magpapahinga lang tayo. Pahinga ng konti. Ayan. Welcome guys to Baler ng signage. So pahinga muna tayo ng konti. Tapos nahanap ko kung saan yung simbahan nila dito. So yun. Kaya pwede magtanong, yung simbahan dito saan banda?
Wala po, sir.
Diyan pwede pumasok yung motor dyan?
Oh, pwede na po. Dito po kayo pumasok.
Diyan sa may command center?
Ah.
Ah, okay. Okay, thank you. Alright, pasok lang tayo tapos doon. Doon lang tayo magpahinga.
Alright, dito daw tayo papasok. Papuntang simbahan. So ito yung Baler Command Center nila guys, no? Tapos may mga, ito ata yung munisipyo nila, Gusaling Pam. Yan, no? Alright. Mayroon pamahalaan ng Baler. Mayroong Aurora Bank. Ay. Alright. Matarik. Ayun guys. Ah, ito yung ano, bahay ni Maria Aragon. Historical place din to guys, no? Yan. So, yan yung bahay ni Maria Aragon guys. Yung asawa ni ano, ni dating presidente, sino ba yon? Si basta Manuel L. Quezon. Ayan, dito yung signage niya. So ayan guys, yung pinaka-history niya. Aurora Leader Civico at pangunang unang ginang ng bansa sa ilalim ng malasariling pamahalaan ng Pilipinas. Ipinanganak noong ika-19 ng Pebrero 1988 sa Baler. Yun. Taga rito siya. Saan yung simbahan? Boy, saan dito yung simbahan?
Ilan po? Diretso, diretso lang.
Ah, dyan lang. Thank you. Ah, ito yung simbahan nila. Ito yung simbahan guys. Welcome. Pasok muna tayo. Tapos dito muna tayo tambay. Alright. Simbahan ng Aurora, ng Baler.
Ito ang Baler Catholic Church ay kilala rin bilang San Luis Obispo de Tolosa Parish Church, ay isang makabuluhang makasaysayan at kultural na palatandaan sa lalawigan ng Aurora. Itinayo noong ika-18 siglo. Ang simbahang ito ay nakatayo bilang isang testamento sa mayamang pamana ng relihiyon ni Baler at ang katatagan ng mga tao nito. Orihinal na itinayo gamit ang mga dahon ng mga palma at kawayan noong 1611.
So malapit na tayo sa may Baliti Tree guys. At binalikan ko lang ito para yun, maaga pa naman, para yun. So welcome to Baliti Tree. Yahoo! Dalawa lang kami. Yung entrance fee, adult 30, kids 20, PWD 25.
Andito tayo ngayon sa may Baliti Tree. So kung pupunta kayo dito sa may Maria Aurora, pwede nyo itong pasyalan din katulad ng ginagawa namin. So dyan, merong butas dyan sa loob. Papasokin natin para ma-experience natin. Tara, let's go!
Ito guys, oh, napakalaking kahoy ito. The oldest and the biggest tree in the Asia. May flashlight lang ako. Ah, ganito sa ilalim. Kahoy-kahoy. Ah. Ay, hindi na ako magkasya. Tabi-tabi po. So ayun guys.
At kasalukuyan nandito tayo ngayon sa may pinakagitna ng punong kahoy na to.
So ayan yung gitna niya. Tabi-tabi po. Nasa
parang ano, nakakatakot na iwan eh.
Lalabas na tayo. Ay, sikip ng daanan. Ang sikip ng daanan.
Yan, galing tayo sa loob, no? In-experience lang natin yung kung ano sa loob.
So ayan, bumili kami ng ano muna, para ngangat-ngatin namin mamaya doon sa kung saan kami tatambay. So dito lang yan sa ano, sa may Baler na. Kakain muna tayo guys. Anong pwedeng kainin? Ayun. Ito sa akin. Gata, oh.
Maganda dito sa may Sabang Beach, lalo na kung marami kayo at kung mag-overnight din. Napakarami ditong sa gilid lang yung mga hotel, resort. Marami dito, maraming pagpipilian. So yun, kung ano, mas maganda dito pagka mag-overnight. Ay, thank you Lord, salamat. Maganda dito guys. Kitang-kita mo yung mga naggagandahan, mga kabukiran sa paligid. Tapos may mga rock formation doon. Basta maganda. So pag ganitong araw kasi mga Miyerkules ay kulang talaga yung tao. Siguro maraming tao pagka Monday tsaka Monday, sorry, Sunday, Saturday tsaka Friday, mga ganong araw kasi mga weekend na yan eh. So ayun lang guys, kung gusto rin nyo pumunta ng Baler ay pasyalan nyo rin itong Sabang Beach na to. Napakagandang lugar dito sa may pinaka baywalk nila. So guys, puntahan natin yung rebulto na kung saan yung 7 tao lang ang nasurvive nung nag-tsunami dito sa Baler, Aurora. So ito yung rebulto nila nandito sa ano. Ito yung kwento na naghawak kamay sila paakyat ng bundok para maligtas sila sa tsunami yun. So ito yung ano nila, kumbaga parang revolt, ginawa na lang na rebulto. So ito yung pinaka kunwari tubig na tsunami. Sa ilang minuto lang natin mula sa Sabang Beach ay malapit na tayo sa may Ermita Hill. So napaka ano rin to dito, historical, dahil may kwento ito eh, itong Ermita Hill. Kung hindi ako nagkakamali, 7 pamilya lang ang nasurvive nung nagkaroon ng tsunami dito sa may Baler guys. So check pa rin natin yan. Full stop. Good afternoon po ma'am. Magkano po?
15 pesos per head.
Araw ng Disyembre 27, 1735 ay isang mapangwasak na kaganapan para sa bayan ng Baler. Bandang 2:00 ng umaga, habang natutulog ang mga tao, isang kakaibang kababalaghan ang naganap. Isang tidal wave na napakalaking proporsyon ang bumalot sa bayan ng walang babala na sa loob ng isang oras ay nawala ito. Ang kababalaghan ay kakaiba dahil ito ay nangyari ng biglaan. Walang palatandaan o pagpapakita ng masamang panahon at walang hinulaang bagyo. Ang iba ay nakaligtas sa delubyo sa pamamagitan ng paglangoy sa burol ng Puntong Baha o Ermita Hills.
At dito tayo sa may Ermita Hills, no? Aakyatin lang natin to doon. So, nakasulat dito, Arboretum of Penro Aurora, Ermita Hill, Barangay Sabali, Baler. So, ayun. Aakyatin natin yan. Diyan, may hagdanan dyan. Sabi, may cross daw doon. Tingnan lang natin kung anong meron doon.
Anong meron dito?
Parang cross daw doon sa may dulo eh.
So ganito ka taas yung inakyat nila, yung mga na kaligtas sa tsunami ng ano,
Oo, dito daw.
7 families. Ganito kataas. Ito yung inakyat nila.
Malamig dito guys oh. Daming puno. Kahit ganito katirik yung araw. Malamig. Let's go. Ganda dito oh. So pag pumunta rin kayo dito sa may ano, akyatin nyo rin tong Ermita Hill. Tingnan natin kung anong meron dito sa taas. So nagsibaba na sila oh. Ang dami nila mga estudyante. Hello, hi vlog. <laughs> Wala na ba doon? Wala na?
Marami pa po.
Anong meron doon? Anong meron?
Ay, vlog.
Oh, shout out, shout out. Ang dami nila. Anong meron doon? Kala ko dalawa lang tayo. Ang dami pala. Hello, hello, hello po. Hello. Hoy, libre, libre to. Mag-hi na habang libre pa. <laughs> Hello po.
Oo. Sa attendance niya sa yellow pa
Ang dami pala dito.
Pasensya po.
Nag-identify lang po.
Field trip ata, ma'am?
Sa dendrology po namin.
Ah.
Summer.
<laughs> Hello, hello.
Ano yan?
So, ayun.
Kandulang para.
Mga estudyante to.
Aladan yan, local name.
Okay, kami naman. <laughs> Hello, hello. Thank you po. So, ayun, parang nag-ano yung mga bata dito. Uy, dami nila dun sa taas, no?
Ewan.
Meron pa ba dun? <laughs> Hello, sir. Hello po. Magandang hapon po. Hello po. Ito yung price ng ating inakyat, no? Lapit na, nakikita ko na. Tara, papakita ko sa inyo kung anong meron dito sa may Ermita Hills. Isang cross na mataas. At ang nakakaano lang ay yan. Huh, dito tayo. Nandito tayo ngayon sa harap nitong cross na ito sa may Ermita Hills. Nakakasaklap lang dahil ang dami mga vandalism. So guys, pag aakyat kayo dito, wag na wag kayong magbabandalism dahil sayang yung lugar, no? Sayang. So, yun. Ito lang yung ano natin makikita dito. Tara dito! Ito, yung cross. So tara. Baba na tayo. Ang init. Dito banda mainit, pero pagdating dito sa may dyan, malamig. Kasi yung mga puno nga, yung mga puno yan yung nakakaano, dikit-dikit yung puno.
Ayun!
So tingnan mo.
Ito yung pinuntahan natin dito sa taas.
So, huling silip.
Yan siya. Finally.
Ayan.
Finally, we get
Naghahanap kami ng matutulugan. Tingnan mo naman, oh. Isang tunnel. So nakasulat dito, ancient escape tunnel. This opening on the ground is a reconstruction of the ancient tunnel used by inhabitants of Baler to escape from raids. In ancient time, Baler community experienced prevalent raids by the Moros. This raid must have occurred before and after the Spaniard. Makasaysayan pala tong ano na to. Ano kaya yung ano nito?
Sa loob. So yun guys, nandito tayo sa may hanging bridge ng Zabali, no. So isa rin to sa mga tourist spot ng Baler. So mamaya aakyat tayo doon, mag-experience natin yung tumawid doon. Yan. So nandito tayo ngayon sa may hanging bridge ng Baler guys. So palubog na yung araw, no. So yun sila ate tumatawid. Tara, experience natin yung ano, yung hanging bridge dito sa may Barangay Zabali. So tingnan nyo guys naman, no. Medyo nakakatakot na hindi ko alam kung tama ba ito yung gagawin ko. <laughs>
Natakot yung partner natin. Kaya hindi kasi
Ayan, no. So yan yung kasama natin, tapang-tapang oh. Umuuga. <laughs> Umuuga guys.
Kaya nga tinawag hangin bridge.
Grabe sumasayaw. Nakakatakot oh. <laughs> Ala. Alam mo ba yung gumaganyan-ganyan yung <laughs> huwag ka munang umano. Huwag ka munang umakbang.
Pumutok ako para hindi gumalaw.
Eh siya oh, sanay na sanay na siya eh.
Kung tawirin. Hello, hello. Bounce. Bounce.
Grabe. Nakakakiliti sa talampakan. Tama na nga. Hindi na nga ako magano, sumasayaw. Uy! Putik. Sumasayaw. May na ano, mamaya balik na nga ako. Mabalik na nga ako.
Hindi niya katiis.
Babalik ako. Bahala ka dyan, inaano mo eh.
Hindi na.
Time!
1, 2, 3. Picture mo ako.
Oh.
Diyan ka lang. Sige, diyan ka na lang. Hindi niya natiis, guys.
So guys, good morning. Time check ay alas 6 na. So dito kami nakapag-check-in kagabi ng misis ko. Yan, yung kubo na yan. So tumingin lang ako dito sa labas dahil sobrang ganda ng kapaligiran. Maliwalas. High tide yung dagat ngayon. Tapos yung sunrise nandun. Napakaganda. So sana mamaya <clears throat> makapunta ng falls at makapasok tayo doon dahil nag-uulan kagabi simula pa kahapon. Ay sana makaano tayo. So tara, pakita ko muna sa inyo yung tinulugan namin. Para lang to sa hindi maselan, ano. Kung mga maselan kayo, pwede naman kayo maghanap ng mga may mga aircon. Itong I love. So ito yung yan namin, halagang 500 lang to. May ano ka na dito, may terrace ka na. Tapos gawang ano lang, kahoy. So ito yung guys. Yan. Yan. Yan isang electric fan. Tapos meron kayong mga ano. Okay naman guys, malamig naman pag madaling araw na. Saka yung CR. Yan. May shower. Malinis din yung CR guys. Sa halagang 500 ay maano mo na dito. AG Backpackers Inn, no? Travelers Inn. So
ASG.
IASG pala, ASG Travel. So tara, itor ko muna kayo sa baba, no? Kasi pwede dito magano kung dito kayo tutuloy. So meron pa din dito higaan din. Same price lang din yan. So dito naman banda, dito yung kung sakali dito kayo, diyan kayo magpa-park. Yan yung motor nakaparking ko. Tapos pwede naman dito mag luto. Ipapagamit naman nila yan. Kaya gumamit kami ng initan ng tubig. May tubig naman. Saka maluwang din dito guys. So yun lang, yung kung gusto nyo dito ay medyo maganda at saka mura lang. So yun lang guys.
So dito maraming nangingisda dito. Galing sila doon eh. Tapos pupunta sila doon, dadaong doon yung ano. Kasi may fishport din doon eh. Yung dati naming pinuntahan. Ayan si Kuya oh.